Magandang umaga Luzon, mayong buntag, Visayas ug Mindanao. So sa umagang ito mga kapwa ko ka-farmer, share lang po namin sa inyo yung mga uh, insecticide at saka sticker foliar natin ginagamit uh, pangbumba po no sa ating tanim na talong na sa umagang ito ay saktong forty-two days mga ka-farmers. So share ko lang no ang mga dosage sa ating mga ginagamit. Ito po ang ating A P S A. Una tayo dito mga ka-viewers, mga subscriber natin at lahat na nakaabang sa ating munting YouTube channel. Uh, ito po ang A P S A eighty. So ang dosage po nito, share ko lang. Uh, ito po ang ating pang-sticker no, pangpakapit kahit uulan, safe ang ating mga ina-apply na mga insecticide, fungicide at saka foliar. So ngayon yung combination natin ay uh, hindi natin lang uh, Uh, hinaluan ng fungicide kasi naubusan po tayo ng Jessico no, na pwedeng ihalo sa Prevathon at saka Purso. So yun ang ating gamit, walang fungicide. So ang meron natin ngayon yung sticker lang na A P S A eighty. So ang dosis nito three to five milliliters kung knapsack sprayer, kagaya ng mga ginagamit sa mga tauhan ko no. Pero pag drum, pwede na kayo maglagay mga ka-farmers ng uh, fifty no milliliters, pwede na, or sixty milliliters kung maulan. Pero pag mainit, pwede naman kayong maglagay, pero ilodosis mo lang kahit mga forty milliliters sa isang drum na kagaya nito. Yung Wokosim naman natin mga kapwa ko ka-farmers, kung knapsack sprayer, pwede thirty milliliters, pwede forty. Okay, kung may drum naman, uh, three hundred fifty hanggang four hundred pwede din. So yun lang po mga kapwa ko ka-farmers. Din sa Prevathon, ang dosis po natin sa Prevathon, dahil may napapansin po tayong mga Uh, nalalanta na mga talbos, uh, nilagyan lang po natin ng one hundred thirty milliliters sa isang drum. So kung knapsack sprayer naman ang ating gamitin, pwede naman natin lagyan ng uh, ten milliliters no, bawat knapsack sprayer. Okay, sa Peters naman, kalahating kilo po bawat drum. So ito po ang ating ginagamit. So share ko lang sa inyo. Uh, yun po ang gamit natin sa umagang ito ng uh, pag-spray natin sa talong. So may nakita na ako sa bunga na sa forty-two days, oh, may ulam na ako ngayon. So ito po no, uh, ulamin ko. So hindi pa to nabumba mga ka-farmers, kinuha ko kasi uulamin ko. forty-two days. So yun po ang unang mga bunga na hindi nalaglag uh, nung araw na nanalasa po si Bagyong Carina mga ka-farmers. So abangan nyo mga kapwa ko ka-farmers, may upload po akong mga uh, video no, tungkol sa mga insecticide, fungicide, foliar na aking ginagamit. Kasi may uh, farmers po tayo no, nasabi niya sa akin nalilituhan na po siya or naguguluhan kasi sabi niya marami daw akong pinopromote na mga insecticide. So sa totoo lang, Uh, hindi po ako nagpo-promote, hindi po ako binabayaran. So umaasa lang ako sa inyo kung yung mga ads ng mga video ko hindi nyo in-skip, doon lang ako kikita. So bilang isang farmer na may konti na pong natutunan sa paggamit ng mga insecticide, fungicide at saka mga foliar, handa ko pong ibahagi sa inyo. So sa totoo lang ka-farmers, no, share ko lang, hindi ako binabayaran, no. So yun lang ang mga gamit ko. So kung ano mang nakikita yung mga gamit ko, yun lang. Huwag nyo akong sabihan na dahil marami akong mga pinapakita sa inyong insecticide, naguguluhan na kayo, tapos mamahalin pa. Uh, marami akong pinopromote. So iba mga ka-farmers. So alam naman natin yung mga insecticide kung ano ang mga target na mga insekto na kaya lang i-control. Halimbawa sa Prevathon o uh, sa mga uod, maganda siya. Then yung mga Exalt at saka Yubal, maganda din sila sa uod. So yun po ang mga target space nila. Kung pag-usapan naman natin ang Alika, ang Alika uh, dual insecticide, uh, ano po, uh, may kakayahan naman siya mag-control sa mga may pakpak at saka uod, pero hindi lahat na uod. So yun po mga kapwa ko ka-farmers. Halimbawa sa uh, Selena, ang Selena ang kaya niyang i-control yung mga white fly lang. Kagaya ng mga Oberon, white fly lang. O, perfect tayo, nagamit ako din. White fly lang ang kaya nila. So yung mga ibang mga ano, hindi din nila kaya. So pag magamit ako pang-control sa insecticide, uh, pang-control ng white fly, so yun ang mga gagamitin ko. So kung wala akong Selena, pwede ang Oberon. Kung wala akong Oberon, pwede ang uh, Perfection. Kung wala ang Perfection, pwede, uh, pwede ang Nimbecidine. So yun po mga kapwa ko ka-farmers, ang pinakamahalaga sa lahat, may alam tayo sa mga insecticide na ating ginagamit, kung saan natin sila pwede gagamitin at ano man ang mga kaya nilang i-control. So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers, pati sa fungicide, alam naman natin kung ano ang mga fungicide na o mga punggos na kaya lang i-control. So yun lang po ang ating gagamitin. Pero pag hindi nila kaya, huwag natin gamitin. Okay, so yun lang mga kapwa ko ka-farmers. Sana po may natutunan po kayong mga ideya sa umagang na ito. So, okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Hanggang sa uli, ako na po magpaalam. Bye bye po. God bless.